Update po tayo mga kababayan dito po sa nangyaring paglusob ng ating pong kapulisan dyan po sa compound ng KOJC. Ito po mga kababayan, may bagong balita po ngayon na lumabas na mayroon po palang nailigtas dyan na dalawang tao na membro ng KOJC na sila pala ay biktima po ng human trafficking nitong si Quiboloy. At matagal na pala nilang gustong lumabas dyan sa KOJC pero hindi po sila pinapayagan. Kaya ang ginawa po ng mga ito ay humingi po sila ng tulong dyan po sa ating kapulisan. At pati nga po yung mga kamag-anak daw nila, sila nang humiling na tulungan sila na makalabas dyan sa KOJC. O, ang isa pong biktima na to ay taga Tubong Samar pa, taga Samar. At ang isa naman po ay taga Cotabato. Ito po mga kababayan, pakinggan po natin yung bagong balita na to na lumabas po dyan. Ito po.
Nilinaw ng Police Regional Office 11 o PRO 11 na hindi mag-ina ang dalawang biktima umano ng human trafficking sa Kingdom of Jesus Christ o KOJC compound sa Davao City na nailigtas ng pulisya at DSWD kaninang umaga. Ayon kay Police Major Catherine De La Rey, tagapagsalita ng PRO 11, ang mga biktima ay isang 21 taong gulang na lalaki mula sa Samar at isang ginang na mula sa Midsayap, Cotabato. Kaugnay nito, iginiit ni De La Rey na humingi ng tulong sa kanila ang dalawang biktima kaya sila iniligtas. Mismo ang mga pamilya anya ng mga ito ang nagpasaklolo sa mga otoridad. Dagdag ni De La Rey, nais nang lumabas ng mga biktima sa KOJC compound ngunit hindi sila pinapayagan. Dinala na sa Police Regional Women and Children Protection Desk ang mga biktima.
O, yan nga po mga kababayan. Kita nyo po ang mga ginagawang kalukuhan nito po dyan sa KOJC. Alam niyo po mga kababayan, isa po yan sa mga reklamo dyan kay Quiboloy na ito nga pong human trafficking. O, katulad po nga niyan, mayroon na naman pong nasagip itong po ating pong mga kapulisan. Ito pala ay matagal na palang gustong lumabas pero sila po ay ayaw payagan ng KOJC na sila po ay makalabas dyan. Siguro po dahil ang gagawin naman ito, sapilitang pagtatrabahuin, pagtitindahin ng kung ano-ano. O yung iba nga pong naging biktima nito, yung mga nagrereklamo eh, pinagtitinda pala sila ng mga kalamay. O yung iba po eh, pinagpapanggap na estudyante, pinagbebenta sila ng mga ballpen na kung ano-ano. Tignan mo kalukuhan nito si Quiboloy. Kawawa yung mga nabibiktima nito, kaya dapat lang talaga ito, si Quiboloy, pag nahuli ito, Eh, hindi na dapat ito makalabas sa kulungan eh. Pinagluloko nito yung mga tao. Tapos yung mga membro niya naman, na mga na-brainwash na, eh, pinagtatanggol pa. Ay, mag-isip-isip kayo dyan. Kawawa naman kayo. Gumising kayo dyan. Huwag kayong parang ano na, hindi naman masama yung ano, hindi naman masama yung mayroon tayong sinasamahang, sabi nga, yung paniniwala, yung kanya-kanyang paniniwala. Pero kung ang ating pong paniniwala, ang ating pong relihiyon na ating pong sinasamahan, eh, may isip naman tayo. Alam natin kung itong sinamahan nating relihiyon, eh, ang itinuturo, eh, nakakabuti pa ba sa atin? O nakakasama na? Pagka ang isang leader ng isang samahan o anumang grupo na iba na yung itinuturo, abay, bumalikwas kayo. Mga kababayan dyan sa KOJC, kawawa yung mga nabibiktima dyan. O biro mo yung mga nagtatrabaho, obligado pala sa kanila eh, magbigay sila ng 10% sa kanilang mga kinikita. O, wala naman sa ano yan. Wala na sa Biblia yung itinuturo ni Quiboloy. Ibig sabihin, yung ano ni ang interest ni Quiboloy para pa sarili niya lang, wala siyang pakialam sa kanyang mga membro. O, kita mo yung mga reklamo sa kanya, yung mga nakaraang pag-iimbestiga. O yung iba nga eh, minsan tinutorture pa daw. Kawawa naman, kawawa talaga yung mga membro na nandyan nagiging biktima. Kaya mga kababayan na nandyan sa KOJC, imulat nyo na yung inyong mga pag-iisip. Kawawa lang kayo dyan. Tignan nyo naman ang ginagawa ni Quiboloy. O kayo yung ginagawang pananggalang. Siya nagtatago. O alam nyo kung may malasakit si Quiboloy sa inyo, dapat lumabas siya, sumuko na lang siya. Kung susuko siya, yan lang naman ang solusyon dyan eh. Kung sumuko na siya, sumama siya sa mga alagad ng batas, harapin niya yung katotohanan, harapin niya yung mga akusasyon sa kanya, o tapos ang problema. Wala nang problema dyan sa KOJC na yan. Tahimik na kayo dyan. Eh, yan ang nangyayari. Natural, hahalugugin yan eh. Wanted yan eh. Positive yan eh.
O, ipinagtatanggol nyo, eh, natural. Yung compound nyo dyan, hahalugugin talaga yan. O, kaya yan, yung Davao na yan dyan, eh, ano yan, eh, taguan na talaga ng ano dyan sa Davao, ng mga wanted. Ayan ang nangyayari dyan sa Davao ngayon. O, kita mo ngayon, anong nangyari kay ano, Mayor Baste. Kailan lang nagpahayag ito na pag nakita niya raw si General Torre, sasampalin niya. O ba't hindi ka ngayon pumunta doon sa ano, nandiyan si General Torre, punta mo at sampalin mo doon. Eh ito si Mayor Baste, puro lang pala ito dakdak. Puro salita rin pala ito, katulad ng kanyang ama. Na puro salita. O, nandyan si General Torre, puntahan mo ngayon doon, gawin mo ngayon, sinasabi mo, nasasampalin mo si General Torre para makita mo yung hinahanap mo. Puro ka na pala, dakdak din tong si Mayor Baste na to. Ano lang pala ito eh, angas, angas lang pala ang ano nito eh, bibig lang pala ang matapang nandito sa mga Duterte na to. O, tapos eh, nagpahayag pa ito si dating Presidente Duterte na ngayon lang daw nangyari yan. Sa kasaysayan na sinisikil ang kanilang karapatan. Overkill kung tawagin ni Duterte, yung ginagawa dyan sa KOJC. Binibira ng binibira nila ngayon ng gobyerno. O bakit hindi ninyo nakita nung kayo ang nakaupo dati sa posisyon, kayo ang presidente, hindi ba kayo ang dapat na tawagin na overkill yung inyong ipinatupad noon dahil kapulisan, sunod-sunuran sa inyo. O biro mo, ang napatay ni Duterte nung siya nanungkulan, mga kababayan, 30,000 ang kanyang ipinapatay. O, yan ang overkill. O ngayon ba, mayroon bang napahamak? O kaya tinatawanan ka na lang ni PBBM eh. O, sa war on drugs ni PBBM ngayon, ang daming nariresolve ang mga droga, nahuli, pero mayroon bang napapatay? Wala. Kasi ganyan ang pagpapatupad. Pinapahalaga ng gobyerno ang buhay ng tao kahit kriminal pa yan. Eh kung nagkataon halimbawa, eh, hindi kayo magkaalyado ni itong si Quiboloy, hindi kayo magkaibigan, At ikaw yung presidente pa, ngayon may kaso siya, no? Hindi ba ang gagawin mo? Sigurado, ipapapatay mo na yan si Quiboloy eh. Gagamitin mo yung buong pwersa eh. Nagkataon lang kasi kaibigan mo. Eh, pinagtatanggol mo. Wala talaga mga ano itong mga Duterte na to, itong mga dilis na to. O, ito pa, yung mga tagapagsalita ng ano, KOJC dyan. Akala ko ba magrarally kayo? Nasaan na eh? Sinasabi niyo magpunta kayo ng Malacanang. 8 million daw yung bilang niyo eh. Sabi niyo eh. Pinagmalaki niyo pa eh. Punta na kayo sa ano, Malacanang, magrally na kayo. Pinanawagan niyo pa yan sa social media. Puro lang kayo pala salita eh. Gawin nyo na, huwag kayong dakdak ng dakdak dyan. Magrarally daw sila, pababain daw nila si PBBM sa Malacanang. Wala pala mga to. Puro ano lang pala itong mga DD list na to. Mga KOJC, itong mga ano ni Duterte. Nagsama-sama yung ano, puro gahaman sa kapangyarihan. O, paano hindi gahaman sa kapangyarihan yan? Hindi ba sabi ni Duterte? O, ano niya doon sa mga supporters niya? Magkita-kita daw kayo sa impyerno. Pag doon sa impyerno, aagawin ni Duterte yung kapangyarihan. Siya na raw ang magiging hari doon sa impyerno. O hindi ba? Kasakim man na kapangyarihan, pati yung kapangyarihan ni yung trono ni Satanas gustong kunin ni Duterte. Grabe talaga ito si Duterte. O tapos ito si Quiboloy. O inangkin din yung karangalan ng Panginoong Kristo. O, hindi ba sakim sa kapangyarihan, yung karangalan ng Panginoong Kristo, inaangkin niya, siya daw si Kristo. Siya ang anak ng Diyos. O, nagsama nga yung dalawang ano, gahaman sa kapangyarihan, nangaangkin lagi ng ano, ng mga posisyon. Yan ang mga taong gahaman sa kapangyarihan. Grabe talaga. Hindi ka ba magagala ito sa mga taong ito? O, hanggang dito na lang po tayo mga kababayan. Hanggang po sa muli nating pagkita-kita. Ito po ang NARDZ TV51. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para po kayo ay maging updated po sa ating po mga reaction video na ating pong i-upload dito po sa NARDZ TV51.
Mundo'y nagliwanag nang makilala ka, di may paliwanag ang sayang nadarama.
Sa mga gusto pong magpa-shoutout dyan, comment lang po kayo sa baba. Libreng shoutout po rito. Sa sunod pong pag-upload natin, isa-shoutout po natin kayo.
Nagkakulay ang buhay sa iyong pagmamahal.
Comment lang po kayo sa baba, mga kababayan.